Bibiyahe pa Saudi Arabia si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa isang summit. Inaasahan naman na matatalakay dyan ang giyera ngayon sa Israel. Gayon din ang energy cooperation na posible raw makatulong sa pagpapababa ng presyo ng petrolyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Tutulak pa Saudi Arabia si Pangulong Bongbong Marcos sa Huwebes para sa isang official trip. Kabilang sa mga posibleng talakayin doon ang usapin sa Israel at ang Maharlika Investment Fund. Dadalo si P B B M sa ASEAN Gulf Cooperation Council o ASEAN G C C Summit sa Riyadh, Saudi Arabia mula Oktubre labing-walo hanggang Oktubre twenty. Inaasahang matalakay rito ang mga regional at international issues kabilang ang tensyon ng Israel at Hamas.
Among those would definitely be uh, the current developments in the Middle East. But we have to remember that these countries are not exactly directly uh, involved in the conflict. So uh, uh, probably the discussion will uh, dwell on generalities uh, on this.
Kabilang din sa pag-uusapan ang energy cooperation na posibleng makatulong daw para mapababa ang presyo ng produktong petrolyo sa bansa.
Anyway, indirectly, yes, because uh, among the, of course, the uh, basic root of the uh, high uh, uh, energy prices are, of course, uh, shortages and uh, instability in the region.
Bukod sa mga ito, magkakaroon din ng bilateral meeting ang Pangulo sa leader ng Saudi Arabia at Bahrain. Bahagi na magiging talakayan sa Saudi Arabia ang paghikayat na mamuhunan sa Maharlika Investment Fund at settlement ng hindi nabayarang sweldo ng mga O F W doon.
Uh, I can't give you the details yet, yeah, because uh, uh, these, still, these things are still under discussion. Uh, but it will be it will be part of the uh, bilateral discussion, uh, bilateral meeting between Saudi Arabia and the Philippines. Yeah.
Maaalalang nasa sampung libong O F W sa Saudi Arabia ang hindi pa nakatatanggap ng back wages mula sa pinagtrabahuhang construction firms na nagdeklara ng bankruptcy noong twenty fifteen at twenty sixteen. Kasabay ng official visit, magkakaroon din ng meeting si Pangulong Marcos sa mga negosyante sa Saudi Arabia at sa Filipino community doon. Tinatayang nasa pitong daang libo ang O F W sa Saudi Arabia. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.